Ang twenty twenty-six A twenty-nine B Super Tucano ay isa sa mga pinakainaabangang aircraft ng modernong panahon sa larangan ng depensa at seguridad. Kilala bilang isang light attack at advanced training aircraft, ang A twenty-nine B ay produkto ng Embraer Defense and Security ng Brazil. Sa bagong bersyon nito ngayong twenty twenty-six, mas pinahusay ang kakayahan nito sa close air support, reconnaissance, counterinsurgency, at pilot training. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang nagpahayag ng malaking interes sa aircraft na ito dahil sa mataas na performance at abot kayang operasyon kumpara sa mga mas malalaking fighter jets. Ang A twenty-nine B ay pinapagana ng isang makapangyarihang Pratt at Whitney Canada P T six A six eight C turboprop engine na may kakayahang makagawa ng isang libo't anim na raang shaft horsepower. Dahil dito, ang eroplano ay kayang umabot ng bilis na higit limandaang kilometro kada oras at kayang lumipad hanggang sa taas na tatlumpu't limang libong talampakan. Mayroon itong operational range na isang libo't limandaang kilometro, na mainam para sa malalayong misyon sa mga isla ng Pilipinas, kabilang ang mga lugar na may limitadong akses sa mga pangunahing runway. Ang kakayahan nito na lumipad ng matagal sa ere ay nagbibigay ng kalamangan sa mga surveillance at reconnaissance missions. Ang avionics system ng A twenty-nine B ay moderno at kumpleto. Mayroon itong glass cockpit na may dalawang malalaking multifunction displays, M F E Ds, head-up display, H U D, at hands-on throttle and stick, H O T A S, controls. Ang night vision goggle-compatible cockpit ay nagbibigay ng kakayahan para sa operasyon sa gabi. Mayroon din itong integrated mission planning system at datalink na nagpapahintulot ng real-time coordination sa ground forces at iba pang air units. Ang flight instruments nito ay dinisenyo upang mapadali ang navigation at targeting sa kalaban, anuman ang panahon o visibility. Pagdating sa armamento, may anim na underwing hardpoints ang Super Tucano kung saan maaaring isabit ang iba't ibang klase ng armas tulad ng rockets, missiles, at precision-guided bombs. Mayroon din itong dalawang point five zero caliber machine guns na built-in sa fuselage. Kayang magdala ng A I M nine Sidewinder air-to-air missiles ang aircraft na ito, kaya't may kakayahan din itong makipaglaban sa ere. Bukod dito, ito ay pwedeng gamitin sa pagtugis ng mga bandido, armadong grupo, o sa border patrol ng mga lugar na malayo sa urban centers. Ang disenyo ng A twenty-nine B ay matibay at angkop sa mga challenging environments. Ang airframe nito ay gawa sa reinforced aluminum na kayang tumagal sa matinding vibration at stress. Mayroon itong rugged landing gear na kayang lumapag sa hindi sementadong runway, kaya't pwedeng gamitin sa mga probinsya at isla. May mga safety features din ito gaya ng ejection seats, oxygen system, at ballistic protection para sa piloto at co-pilot.
Isa rin sa mga pangunahing gamit ng A twenty-nine B ay bilang training platform ng mga bagong piloto. Ang tandem seat configuration nito ay nagbibigay daan para sa epektibong flight training. Dahil sa pagiging versatile, ang aircraft na ito ay magandang tulay mula basic training aircraft patungo sa mas advanced na combat platforms. Ang twenty twenty-six A twenty-nine B Super Tucano ay patunay ng pagsulong ng teknolohiya sa depensa, at isang mahalagang asset para sa Philippine Air Force. Sa abot kaya nitong operasyon, matibay na disenyo, at malawak na mission profile, ito ay isang mahusay na pamumuhunan para sa proteksyon ng bansa.